Yo, ngayong gabi nga pala guys ay ulam namin ito ay fried atay. Kaya naman ito naman nagluluto ng aking commander. Talaga naman paboritong paborito niya, talagang cravings na cravings siya ngayong araw na to talaga.
Yummy? Yummy? Yummy.
Kaya naman ayun oh, lutong-luto siya ngayon.
Satisfied craving.
O di ba? Satisfied craving yarn.
Yummy?
At eto na nga guys, habang nagluluto siya, syempre nagdidip dip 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 muna siya ng iba-iba dyan. Ayun, syempre, para meron siyang ipapalit pagka meron nang naluto. Akalain nyo, naisip ko yun. Yun guys, diba may narinig kayo, may bumubulong. Pag ganyan kasi bawal dumukot eh. Pero wala naman siya magagawa. Siyempre, tetestingin natin kung masarap.
Nagalit.
Di ba? Paano natin malalaman kung masarap? Unang kagat. Atay lahat.
<laughs> Mo agad?
<laughs> May lalagyanan pa. <laughs>
Yes. Saan pupunta?
At eto na nga guys, syempre ako talaga nakatokang gumawa ng sausawan. Kasi ako lang naman talagang masarap gumawa ng sausawan dito sa amin. Pagpasensyahan nyo na lang yung aming sili dahil ano na yan eh. Last year pa yung sili na yan. Syempre kailangan natin ng sibuyas, kamatis, bawang at luya. Ay, di ba? Sorry. So magic sarap, kailangan din natin yan. Pag wala yan, wala tayong sakit. At syempre vinegar. Nakalimutan ko, bumili nga pala kami ng wet na tubig. Ayan yung kulay pula. Dito kasi sa Victoria, ganyan talaga yung tubig dito, wet. Ganyan yung mga kulay ng tubig dito. Di ba? Konting ihi yan.
Siyempre, asin. Mekos-mekos nyo lang. Yan. Uy, tikman.
Siyempre, kailangan natin tikman. Kailangan saktong-sakto yung mga timpla natin para hindi tayo masyado magkasakit. Ayan o. Pangit oh. Pero masarap. <laughs> Yung pagkain. See you on my next video. Woo!